Patay sa pamamaril ang isang tricycle driver sa Cotabato sa hindi pa malamang motibo. Habang sa Pangasinan, nagsaksakan ang dalawang tricycle driver dahil sa away kalsada. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Sa loob mismo ng kanyang bahay nagkalat ang dugo ng tricycle driver na pinaulanan ng bala sa Cotabato nitong linggo. Nabulabog ang mga residente ng Sitio Kidabo, Aringay sa bayan ng Kabacan bandang alas 2 ng madaling araw noong Enero 21. Ang tricycle driver kasing si Samsudin Bods Lumambas, walang habas na pinagbabaril. Hindi pa matukoy kung sino ang nasa likod ng pagpatay. Gayon din ang motibo niya. Wala naman daw kasing kilalang kaaway sa lugar ang biktima. Patuloy pa rin ang investigasyon sa kaso. Saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang inabot ng isa pang tricycle driver sa Gigisangin, Santa Barbara sa Pangasinan. Nangyari naman yan noong January 14. Nasa terminal ang 55 anyos na si Romel Dumondon nang kumprontahin siya ng kapwa tricycle driver na si Samuel Bornales. Nagtalo ang dalawa. Ang dahilan, unahan sa kalsada hanggang sa magpambuno na sila at nakahanap ng tiyempo si Bornales na may kutsilyo palang dala. Pinagsasaksak niya ang biktima. Sabi ng mga pulis, posibleng di lang simpleng away kalsada ang pinakaugat ng saksakan. Malamang sa malamang daw kasi matagal na silang nagkakainitan. Agad na aresto ng mga pulis si Bornales habang si Dumondon sa kabila ng mga saksak, nakaligtas at nagpapagaling pa rin sa ospital. Sinampahan niya na rin ng kaso ang kasamang tricycle driver. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.